Lagitik ng Mio i 125. Checkin mo to, yung rocker arm mo. Rocker arm roller bearing. Ayan. Baka ganito ang problema. Kalog na kalog. Kaya malagitik ang motor mo. Yun o, remap na naman tayo mga bossing. Honda Click 125i. Ayan. So monitor tayo. Tara. Yun o, napakasolid ng AFR. At yung speed, grabe, 115. Nasa 10 pa lang tayo ng AFR, which is hanggang 80. Remap talaga, no? Scam. So may unit ulit tayo dito mga boss, Mio i 125. Ito po, mahigit 2 taon hindi pinaandar ng may-ari, no? Hindi nagamit. So inisa-isa natin yung mga issue. Nagpalit tayo ng bearing, papalitan natin para dito sa kanyang primary axle. At yun lang talaga yung issue ng kanyang panggilid. Ang main issue mga boss ito, fuel pump. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kadilaw. Sobrang kalawang mga boss. Sobrang baho ng gasolina. Mahigit 2 taon na hindi pinaandar ang motor na ito. Kaya ganyan, napakabaho ng gasolina, panis na panis at hindi na halos gumana yung kanyang fuel pump. So hindi na natin ito isasalba. Papalitan na po natin ito ng bagong fuel pump. At yung kanyang tangke, grabe ang dumi. Grabe ang kalawang. So ito mga boss, nalinis na namin yung tangke. Pinressure washer namin yan para matanggal talaga yung mga umalsa na kalawang sa loob ng tangke. At halos nabubulok na. Sobrang tagal hindi nagamit. Ayun, may butiki na. At may isa pa tayong unit, Mio i 125, no? Ang concern ni boss, lumalagitik. Nagpalinis ng panggilid at chinek ko na rin yung kanyang head. Ayan. Tingnan nyo naman yung kalog na roller bearing niya. Sideways okay lang na merong konti. Pero yung up and down na malakas na kalog, hindi po yan normal. Magkukos po yan ng ingay sa ating mga makina, no? Yun o, grabe. Yung sideways niya rin nakalog, talagang grabe na. So papalitan na lang po natin ito. Pakita ko sa inyo mamaya after natin palitan. Ito na mga boss, testingin natin. Napalitan na natin ng bago. Este, bagong second hand.
Ito yung mga pyesa pinagpalitan dito sa shop na maayos pa. Itinatabi namin para magamit ng iba. So ayan, normal na normal na ulit yung M3 ni boss. Regular customer natin yan. At ito pa, yung ibang mga nagpagawa sa atin ngayong maghapon. Hanggang sa labas, meron. So yun lang mga boss. Ride safe po and God.